Una po sa lahat, tayo po ay nagco-congratulate kay uh, uh, Major General Nicolas Store bilang bagong uh, PNP Chief po natin. At uh, ngayon po ay uh, dahil makakaroon po ng uh, chain of uh, leadership, hindi po natin maiwasan na tayo po ay uh, magpasalamat at mag-recognize sa naging uh, naging performance at accomplishment po ni uh, General Marbil. No? yung uh, sinundan po ni General Torre na PNP chief po natin. Unang-una, naging uh, naipatupad po ang napakaraming programa sa hanay po ng uh, pulisya, naging profesional at naging mataas po ang moral ng ating mga pulis na uh, respeto po ang uh, human rights at uh, rule of law kampanya po sa na uh, laban sa kriminalidad at uh, ilegal na droga at naramdaman po ng ating mga komunidad na sila po ay ligtas at higit sa lahat at tayo po ay nagbibigay ng uh, papuri at uh, pagkilala sa naging uh, moto po ng kanyang uh, termino o saan sinasabi po ito po yung moto ng kanyang uh, termino ni uh, General Marbil sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis ligtas ka ito po yung uh, nais nating iparating sa ating napaka very accomplished at uh, napakaganda pong uh, performance ni outgoing uh, PNP Chief General Marbil All right, maraming uh, salamat po sir. Ang ating uh, appreciation sa inyong uh, professionalism, kabaitan at pagrespeto sa hanay po ng inyong mga pulis. All right.